Nakatakdang bumisita sa Undas si Hilda sa puntod ng kanyang mga yumaong kamag-anak. Kaya ngayon pa lang inihahanda na niya ang mga kakailanganin nito sa pagbisita. At hindi nga mawawala sa kanyang listahan ang kandila.
Tuwing Undas, ang kailangan po natin na para sa mga mahal natin sa buhay is ano, kandila para mailawan natin sila at bulaklak para tanda ng pagmamahal na tanda ng pagmamahal sa kanila. Kahit wala na sila, buhay na buhay pa rin sila sa ating puso.
Kaya naman maaga pa lang, minabuti na niyang bumili ng mga kandila.
Medyo mura pa ng konti. Pero pag akto na, siyempre may kamahalan na.
Maging si Lina, maaga na ring bumili ng mga kandilang gagamitin sa pagbisita niya sa puntod ng kanyang asawa. Pero ang kanyang binili, mga scented candles na paborito raw ng kanyang asawa noong nabubuhay pa ito.
Parang para sa akin buhay pa siya. Kasi pag ganito na scented candle, parang naaalala mo siya palagi. Just like my husband, kasi mahilig siya sa ganito. Sa bahay namin may mga scented candle din. Kaya every time na dadalaw ako, gusto ko yung may amoy.
Noong Lunes, October twenty-seven, nagsimula ng magbenta ng mga bulaklak at kandila ang ilang vendor sa Perfecto Street, Baguio City. At ilang araw bago ang undas, unti-unti nang dumaragsa ang mga mamimili.
Yes po, ngayon po malakas. Yung kahapon po na first start pa lang po namin, actually medyo mahina po totally. Kasi ngayon po na malapit na din po yung Undas or yung araw ng patay, mas dumadami po talaga.
Dagdag pa ni Eliza, inaasahan pa nilang lalong lalakas ang bentahan sa mga susunod na araw habang papalapit ang undas. Sa kasalukuyan, naglalaro sa fifty hanggang one fifty ang presyo ng mga ordinaryong kandila depende sa klase, habang nasa fifty hanggang two hundred pesos ang mga scented candles. Ang mga vigil candles naman ay naglalaro sa seventy-five pesos hanggang one seventy pesos. Naglalaro naman sa one seventy pesos hanggang two hundred pesos ang mga seven-day candles. Ayon sa Department of Trade and Industry Cordillera, wala naman silang nakitang pagtaas sa presyo ng mga kandila.
Actually po, uh, ito po wala pong nagbago sa presyo ng mga kandila natin. In fact, uh, as a result of our monitoring na ginagawa ng D T I, uh, nakita natin na within siya sa suggested retail price ng mga kandila. And uh, as a matter of fact also, base sa monitoring natin, uh, around, uh, kasi thirty-three yung uh, items na minomonitor natin dito depending on the sizes, thirty-three percent dito mas mababa sa suggested retail price na binigay para sa mga kandila.
Tiniyak din ng ahensya na walang mangyayaring pagtaas sa presyo ng mga kandila sa pagsapit ng undas. Paalala naman ng ahensya sa mga nagbebenta.
We would like to remind also yung mga retailers natin na they have to ensure that they are within the suggested retail price, and nandyan po ang D T I para bantayan at i-monitor yung mga presyo ng mga kandila.
Samantala, nag-inspeksyon din si D T I Secretary Maria Cristina Aldeguer Roque at D A Secretary Francisco Tiu Laurel sa Guadalupe Market at isang supermarket sa Makati ngayong araw, October twenty-nine. Ito'y para matiyak na walang pagtaas ng presyo ng kandila, bottled water at iba pang basic necessities habang papalapit ang undas. Ron Maranan, R N G News.
So sa R N G